Una, salamat po sa pagkakataon na binigay niyo po sa akin para tayo po ay makapagbigay pansin, konting oras lang na magbigay pansin sa salita ng Diyos at sa Panginoon. <clears throat> Pagkatapos ng Bible study, magpe-pray tayo at ilapit natin sa Panginoon ang mga pangangailangan nating spiritual. Sandali lang po. Ha? Yeah. Sa aklat ng Genesis, pinakaunang aklat ng Bible, ito yung pinaka sulat ni Moises, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, unang limang aklat ng Biblia, sinulat ni Moses. At ang unang aklat ay ang tinatawag na Genesis. Kung ilagay natin sa Tagalog ang salitang Genesis, ang ibig sabihin ng Genesis ay simula. Kaya ito ay ang simula ng lahat, maliban lang ng Diyos. Dahil ang Diyos ay walang simula at walang katapusan. Pero lahat tayo ay may simula at lahat tayo rin ay may katapusan balang araw. Haharap din tayo sa ating Diyos. At ang binigay sa atin na aklat na Genesis ay nagpapatungkol sa paglikha ng lahat, maliban lang ang Diyos. At sa aklat ng Genesis, matutuklasan natin na 6 ang araw ng paglikha. So sa pag-aaral natin ng aklat ng Genesis, ang message ko this morning ay matatagpuan sa Genesis chapter 1 verse number 14. Genesis chapter 1 verse 14 hanggang verse 19 sa ikaapat na araw ng paglikha ng Diyos ng lahat. So sa unang araw, nilikha ng Diyos ang mundo, kasama na dyan ang liwanag o yung ilaw. Sa ikalawang araw, nilikha ng Diyos ang kalawakan. Sa ikatlong araw, ibinukod ng Diyos ang tubig at ang lupa. At ngayon sa ikaapat na araw, Genesis chapter 1 verse 14, sabi ng Bible, at sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay ng araw sa gabi, at maging pinakatanda at pinakabahagi ng panahon at ng mga araw at ng mga taon, at maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, at nagkagayon. So, nilikha ng Diyos yung araw at mga bituin at ang buwan.
Verse 16, nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw. Ang malaking tanglaw upang mamuno sa araw at ang maliit na tanglaw upang mamuno sa gabi. Nilikha rin ng Diyos ang mga bituin. So itong araw, buwan, at mga bituin, ito yung mga lalagyan ng ilaw na nilikha ng Diyos, inayos ng Diyos. At nang inilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit, at ang mga inilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, at upang mamuno sa araw at sa gabi, at upang maghiwalay ang liwanag sa kadiliman, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikaapat na araw. So, ikaapat na araw ng paglikha, nilikha ng Diyos ang araw, buwan, at bituin. Mag-pray tayo at hingi tayo ng blessing sa Panginoon at pansinin natin kung anong matututunan natin sa ikaapat na araw ng paglikha ng Diyos ng lahat. Let's pray. Dakilang Diyos, salamat Lord sa blessing na binigay niyo sa amin sa pagkakataon na maaari po kaming mag-aral ng salita ng Diyos. Salamat Lord na kayo po ay makapangyarihan sa lahat at nag-aareglo ng lahat at may kaayusan ng lahat dahil sa inyo. Kung wala ho kayo, wala kaming liwanag at puros kaguluhan lamang na nasa buhay namin. Kaya po, lumalapit po kami sa inyo, sumasambat, nagbibigay ng pasasalamat sa inyo sa kabutihan po ninyo sa amin. Tulungan niyo po kami sa message na ito, Lord, na maunawaan po namin ito at matanggap po at magbago po at ito po ay maging ginhawa at tulong sa amin, Lord. I-bless po ninyo ang bawat isa na nandito. Tulungan niyo kami sa ngalan ng Panginoong Hesukristo. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. So sa ikaapat na araw sa Genesis, binigyan tayo ng record ng Panginoon na kung saan nanggaling ang araw, buwan at mga bituin. Ito ay nanggaling sa Panginoong Diyos. Sa isang aklat ng Bible sa Lumang Tipan, Job chapter 26 verse 13, ang sabi ng Bible, sa pamamagitan ng kanyang espiritu ay ginanyakan niya ang langit. Inayos ng Diyos ang langit, ginanyakan niya ang langit, dinisenyo niya ito at nagsabit siya ng mga liwanag sa kalangitan, sa kalawakan, upang ito ay maging silbi sa atin bilang tao sa mundo. Ito ang ikaapat na araw ng paglikha ng Diyos ng araw, ng buwan at ng mga bituin para sa mundo, para sa earth natin.
At ito ay ginanya-kanya ang langit sa pamamagitan ng kanyang espiritu, sabi ng Bible, Job 26:13. Kaya mararapat lang na tayo ay magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos dahil sa kanyang kabutihan sa atin. Hindi niya nilikha ang araw, bituin at ang buwan para tayo ang magsilbi sa kanila. Subalit, nilikha niya ang mga iyon upang ang mga iyon ang magsilbi sa atin. So, ang pagsisilbi ng araw at ng buwan at ng mga bituin ay makikita sa dalawang pamamaraan. Una, pangkalahatan. Pangalawa, ay mas particular. So, gusto kong tingnan itong dalawang pamamaraan ng pagsilbi ng mga liwanag ng Panginoon. Una, sa pangkalahatang paggamit nito. Kaibigan, kaya tayo merong tagulan at taginit ay dahil sa distansya ng araw sa mundo. At ito ay araw-araw na dumadaan at bumababa, umaakyat at bumababa, at nagbibigay sa atin ng saysay sa buhay natin. Nagkakaroon tayo ng oras, ng panahon, amihan na ngayon, di ba? Okay? <clears throat> Nagkakaroon tayo ng kaayusan. Alam natin ang dapat natin gawin sa umaga habang may araw. Alam natin magpahinga dahil gabi. At nilikha ito ng Diyos dahil siya, ang Diyos ay isang Diyos na maayos na Diyos. Hindi siya magulo, hindi siya confusion, hindi siya mangmang, pero siya ay Diyos na nag-ayos at nag-areglo ng lahat ng mga bagay, pati na rin ang pagsapit ng araw at pagsapit ng buwan at pagdingding ng mga bituin. Siya ay Diyos ng ilaw at liwanag. So kaibigan, kung nangangailangan tayo ng gabay, linaw at liwanag sa buhay natin, huwag tayong tumingin sa araw, sa bituin at sa buwan. Ayusin natin na tumingin tayo mas higit pa at mas mataas pa kaysa sa araw. Tingnan natin ang mukha ng Panginoong Diyos. Hanapin natin ang liwanag ng kanyang gabay sa pamamagitan ng kanyang salita na binigay sa atin. Ang oras, ang kapanahunan, ang pamamahala ng mga ito ay dulot sa Panginoon na naglikha ng araw, buwan at mga bituin. Sabi ng Bible sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1, ang bawat bagay ay may kapanahunan.
At ang panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. So kaibigan, naniniwala ka ba na ang Diyos ay nagbibigay ng kapanahunan sa lahat ng mga bagay? Di ba may panahon kung kailan dapat maggalak at magsaya? May kapanahon din na tayo ay iiyak. May panahon na tayo ay mabubuhay at may panahon din na tayo ay mamamatay. So, sa pagkakataong ito, ipinaalala sa atin ng Diyos na araw-araw ang kanyang kabutihan ay darating din. Amen? Huwag niyong paniwalaan na kaguluhan, kadiliman na lang ang hinaharap. Hindi ho totoo yun. Ang totoo, darating din ang pag-asa galing sa Diyos. Darating din ang sinag ng araw ng Panginoon balang araw. Napakalaking pagkakamali na hindi magbigay ng pasasalamat sa Diyos na nag-areglo ng lahat ng mga bagay na ito. Pangalawa, sa particular, may isang Bible verse sa Psalm 19, verse number 1 hanggang 6, na napakagandang Bible verse. Ang sabi ng Bible, ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at pinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang kamay. Sa araw-araw ay nagbabadya ng pananalita at sa gabi-gabi ay nagpapakilala ng kaalaman. Walang pananalita o wika man, ang kanilang tinig ay hindi maririnig. Ang kanilang pangungusap ay lumalaganap sa buong lupa. At ang kanilang mga salita ay hanggang sa wakas ng sanglibutan. Sa kanila inilagay niya ang tabernakulo na ukol sa araw, na gaya ng kasintahang lalaki ay lumalabas mula sa kanyang silid at nagagalak na gaya ng malakas na tao na tatakbo ng kanyang takbo. Ang kanyang labasan ay mula sa wakas ng mga langit at ang kanyang ligid ay nasa wakas niyaon, at walang bagay ang nakakakubli sa pag-iinit niyaon. Patungkol yun sa araw na kung saan yung araw ay lumalabas tuwing umaga, iniikot ang mundo at pasapit paggabi. Kung gaano kaayos ang Diyos at binigyan niya ito ng tungkulin araw-araw. Meron bang araw na lumipas na ang araw ay hindi lumabas? Meron ba o wala? Wala, no? Ibig sabihin, inutos ng Diyos araw-araw, ang araw ay sisikat anuman ang mangyari sa mundo natin.
At ang sinasabi ng araw, magbigay tayo ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos. Tungkulin natin yon bilang kanyang mga nilikha. So ito ang ating tungkulin, na magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos. Sa Malachi chapter 4 verse 2, ang sabi ng Bible, ngunit sa inyo na nakakatakot sa aking, na may takot sa aking pangalan, ay sisikat ang araw ng katuwiran. So ang prophecy na ibinigay sa aklat ng Malachi patungkol sa araw ng katuwiran na balang araw ay sisikat. Sino yung araw ng katuwiran na balang araw ay sisikat? Yan ay ang Panginoong Hesukristo. Siya ay dumating unang beses, kailan? Yung unang Pasko. Nung isinilang siya ng isang Birheng Maria. Yan ang unang Pasko. Pero hindi yan ang pagtupad ng propesiya ni Malachi. Sa Malachi chapter 4 verse 2, ngunit sa inyo na natatakot sa aking pangalan, ay sisikat ang araw ng katuwiran na may pagpapagaling sa kanyang mga pakpak. So darating din ang araw na si Hesukristo ay muling babalik at muling sisikat ang araw ng katuwiran. Siya ang araw ng katuwiran. At lahat tayo ay haharap sa Kanya balang araw. Either siya ang ating hatol or siya ang ating kaibigan. Nasa sa iyo ang desisyon. Kung tayo ay magsisi at tunay na sumampalataya kay Kristo, hindi niya tayo tatakwil. Siya ang magiging kaibigan natin na nagmahal sa ating kaluluwa, namatay, nilibing, muling nabuhay para sa atin. Ang nasa sa atin lang ay magbalik loob sa Panginoon at tanggapin siya sa ating buhay bilang ating tagapagligtas. At ang propesiya ng Malachi chapter 4 verse 2 ay mapapasa atin, ngunit sa inyo na natatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katuwiran na may pagpapagaling sa kanyang pakpak. Isa na lang verse ang bibigay ko po sa inyo. 2 Peter chapter 1 verse 19. Sabi ng Bible, taglay namin ang salita ng mga propeta na lubos na mapagkakatiwalaan. So kaibigan, ang salita ng mga propeta, ang Bible, ay mapagkakatiwalaan, lubos na mapagkakatiwalaan. Makakabuting isaalang-alang ninyo ito. Parating itong ilaw na tumatanglaw sa madilim na lugar. Tulad siya ng tala sa umaga na nagbibigay liwanag sa inyong mga puso.
So kaibigan, binigyan tayo ng liwanag ng salita ng Diyos, hindi lang sa araw, sa bituin at sa buwan, pero mas higit pa ang liwanag na matatagpuan sa salita ng Diyos, sa mga salita ng mga propeta. At ang sabi ng Bible, kung ating aalalahanin ito, isalang-alang natin ito, ang liwanag ay tulad siya ng isang tala sa umaga na nagbibigay liwanag sa ating mga puso. Kung si Jesucristo ay tunay na nasa ating puso at nagbabasa tayo ng salita ng Diyos, ito ang magbibigay sa atin ng liwanag sa ating puso hanggang sa muling pagdating ng Panginoong Jesucristo. Amen? Huwag kalimutan, ang Diyos na naglikha ng araw at ng buwan at ng mga bituin ay Diyos pa rin ngayon. Amen? At hindi siya makakalimot sa atin. Katunayan, hanggang ngayon, patuloy ang Diyos na nagbibigay sa atin ng liwanag galing sa araw, bituin, mga bituin, at sa buwan. So kaibigan, tumingila tayo sa taas, tumingin tayo sa mas higit pa sa araw. Huwag sambahin ang araw, bituin at buwan. Yan ay mga nilikha lang yan ng Diyos. Huwag ring sambahin ng tao. Huwag din sambahin ng kahit sino. Sambahin lang ang Diyos na naglikha ng lahat, sapagkat siya ang makapangyarihan sa lahat. At karapat dapat lang na kung ang araw at mga bituin at ang buwan ay nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos, tayo pa kaya na nilikha sa wangis at larawan ng Diyos. Amen? Maaari tayong magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Pangalawa, huwag nating kalimutan, araw-araw, tuwing pagdating ng araw, pagsapit ng gabi, araw at gabi, tungkulin natin na magpasalamat at magbigay ng pagpupuri sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan, dahil sa kanyang faithfulness. Faithfulness ng Panginoon. At pangatlo, huwag kalimutan tanggapin ang araw ng katuwiran o ang tala ng bukang liwayway na parating. Yan ay ang Panginoong Jesucristo, ang sinugo ng Ama upang maging ating tagapamagitan, ating tagapagligtas. At sa kanyang pagbabalik, sabi ng Bible, mayroon siyang pagpapagaling sa kanyang mga pakpak.
Ngunit sa inyo na natatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katuwiran. Nawa sa araw na ito, sumikat talaga ang liwanag ng salita ng Diyos sa ating puso. Salamat sa pakikinig ninyo sa salita ng Diyos. Mag-pray tayo at ilapit natin sa Panginoon ang ating mga pangangailangan. Dakilang Diyos, salamat Lord sa bawat isa na nandito. Salamat Lord sa mga nakikinig. Parang lahat nakikinig ng maayos. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo, Lord. Tulungan niyo po ang iba, Lord, na maramdaman ang hilom ng katawan. Maramdaman, Lord, ang ginhawa na hinahanap po nila. Makita nila ang liwanag ng gabay ng Panginoon sa kanilang buhay. Tulungan niyo po ang aming mga pamilya, dakilang Diyos. Hindi lang ang aming sarili, pati na rin ang aming mga mahal sa buhay, lalo na ang aming mga anak, dakilang Diyos. Lalo na, Lord, sa mga panustos na pangangailangan namin, Lord. I-bless po ninyo ang bawat isa. Alam po namin hindi kami karapat-dapat, pero alam namin dahil kay Hesu Kristo, maaari kaming maging karapat-dapat dahil sa kanyang dugo na ibinuhos at inialay sa krus alang-alang sa aming kasalanan. Lord, kami po ay nagpapasalamat sa inyo dahil kayo po ay tapat at inutos ninyo ang araw na sumikat sa araw at lumubog sa gabi at palitan ng buwan at makita ang mga bituin na nagpapatunay na kayo ang dakilang manlilikha. Salamat, Lord, na kayo po ay dakila at walang imposible sa inyo. Kaya, Lord, linalapit po namin ang aming mga pangangailangan. Kailangan po namin ng kapatawaran, Lord. Kailangan po namin ng iba pa, second chance, Lord, na maituwid ang mali. At Lord, kami po ay hindi makakalimot na magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa inyong kabutihan sa amin. I-bless po ninyo kami alang-alang kay Jesucristo. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Salamat po sa pakikinig ninyo sa salita ng Diyos. Meron po akong mga babasahin na gusto ko pong ibigay sa inyo. Pagka nabasa ninyo, pakipasa na lang sa iba para sila rin magkaroon ng pagkakataon na magbasa. Salamat po. God bless.